Ko pa nagtatanong, eh, ikaw nga yung nag-vlog kagabi.
Hindi nga!
Kilala ko na yung sa helmet mo, tapos yung camera ganyan. Bakit hindi ka na, bakit hindi mo pa aminin na ikaw nga yun?
Hindi nga ako yun.
Ikaw nga yun!
Hindi po ako yun.
Sabi mo, bar.
Na magpapasaya sa... O bar, na magpapasaya sa kanya.
Oo.
Tapos,
Tapos sabi niya, sabi nung, ano, ano bang problema mo, sir? Sabi nung rider, ready po ako makinig. Sigurado ka, kuya? Oo, makikinig ako, sir. Nahuli daw niya yung asawa niya na may kachat na iba. Sabi niya, nakalagin pa daw yung Facebook ng, yung messenger ng babae sa messenger ng anak niya, hindi daw na-log out. So, nabasa niya lahat ng mga kaharutan.
ma'am, may sasabihin ako sa inyo. Ako po yung rider na yun eh. <laughs> Mubit kayo yun, ma'am. Ah, uh, an...
Hindi mo mabasa ako yan.
<laughs> Pag hindi mabasa, kayo kaagad.
Ah, wala yung sa N B I.
Charote. <laughs> yung, yung mga ganyang pangalan, ang hirap ano, no?
Papailawin yung sarili mo.
Ang, ang hirap banggitin.
Yung mga pan pandigmaan.
Yan yung mga walang kaparehas.
Wala kang hit sa N B I niya. <laughs>
<laughs> Ang galing. Oh, ma'am, gusto mo ng shower cap?
Wag na.
Ah, nag-shower ka na ata eh.
Wag na, sayang lang yan.
<laughs> Oh, ayan. So, oh, ayan. Ano ha?
Kuya, may speaker. Baka mamaya, iba-vlog mo ko, kuya.
Ay, nagbablog ako. Okay lang ba?
Tayo tayo dyan.
Oo. Oh, ay, bag mo akin na. Bawal ka ba makita sa vlog?
Hindi naman.
Ah, sabi mo, suot, suot mo yung ano mo.
Ayoko nga, mamaya <laughs> mag-viral ako.
Ano naman ka-viral-viral sa'yo? <laughs> Diyos ko. <laughs> Ano, puro good vibes lang yung vlog ko. Wala ditong ka, ano, eme-eme.
Mamaya, sikat na tayo sa ano.
Ano, ano mo to?
Real Talk Darb, Real Talk Darb, Real Talk Darb.
Ano, nanonood ka ba nun?
Hmm.
Nanonood ka ng Real Talk Darbs?
Oh.
Kailan mo huling napanood si Real Talk Darbs?
Kanina, gagi ako na na, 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 nananaginip.
Lagi ka na nanaginip kay Real Talk Darbs, ha?
Lagi ako nanonood nun, nakapalo ako sa kanya.
Ah. Sa...
Tungkol sa Joyride, ikaw yun oh, kuya.
Lalaki na niloko ng misis niya, gustong maghiganti.
Ay, naku talaga, ikaw talaga yun.
Hindi ako yun. Hindi ako yun. Hindi ako yun, ma'am.
Ikaw yun, yung, yung face mask. Ay, naku talaga, natago ako.
Anong face mask?
Yung, yung, ikaw nga yun!
Ah, ah, ano?
Ikaw nga yun!
Anong face mask, ma'am?
<laughs> Yung face mask ng rider dun sa ano, yung lasing.
Alam mo yun, kuya, ako binabasa ko yung chat nila nung kapit niya.
Sino yun?
Ikaw yun! Ako, huwag mo akong iba-vlog, kuya.
Hindi ako yun.
Parang awa mo na.
<laughs> Bakit naman? Kaliwa tayo, ma'am. Tama naman.
Hmm, ikaw nga yun, kuya.
Paano? Hindi ako yun. Grabe ka makahusga.
Yung, yung,
Ano? Yung ano? Sige, kaya mo yan. Sige, magpaliwanag ka.
yung moveit rider na nag, nagsakay ng lasing.
Oo.
Tapos yung lasing is niloko ng asawa
Hindi ko ba alam, bakit dami-dami ng babae.
Napangasawa ko, yung panesolo ko inakuha ko.
Ikaw nga yun, di ba kuya?
Hindi, hindi ko napapanood yun, ma'am. Ano, anong, ano, ikwento.
Ikaw nga yun. Ayan pa nga yung kamerang gamit mo, oh.
Hindi, ano bang, ano yun? Lahat naman ng vlogger ata may kamerang ganyan.
Eh, ikaw talaga yun, ha. Kitang, ikaw lang yung kita sa camera, nakabura naman yung lalaki.
Oh.
Heartbroken, eh.
Babae, pinagkatiwalaan mo ng mat- matagal na panahon.
Ano ba, ikwento mo, ay, hindi ko, hindi, ik, ano, eh, ano, eh, ikwento mo nga sa akin, ma'am, ano ba yung storya na yun?
Sarado na naman.
Ano yung napanood mo kung nanonood ka talaga nun? Kasi napanood ko din yun, ma'am, eh, pero, hindi, hindi ako yun.
Ano siya? Ikaw nga yun, eh. Pareho ng helmet, eh. Sarado talaga dyan.
Ba- baka, nasa kulungan ka ba, ma'am? At tinulong ka na nila dito?
Eh, paano ka ba kasi nakapasok? Doon na lang tayo lumabas sa pinasukan mo.
Hindi, bago ako makapasok dito, ma'am, doon ako dumaan, oh, sa may Makati ako galing.
Ikaw yun, kuya, no?
Hindi nga. Ano ba yun? Ikwento mo nga yun. Ano ba yun?
Eh, kunwari ka pa, napanood ko yung kagabi talaga.
Hindi. Ano nga ba yun?
Eh.
Eh.
<laughs> Ikaw nga yun kasi.
Hindi ako yun. Ano ka ba naman, madam? Nagpapakwento nga ako sa'yo kung ano nangyari doon eh. Ikaw masyado kang ano. Ano nangyari doon? Nagbablog ako pero hindi, a- anong storya nun?
Eh?
<laughs> Kaloka. <laughs> Ano tawa? <laughs> Ala, gra- alay ko.
Kunwari.
<laughs> Alay ko. Ala, ano tawa niya? Ay,
Huwag mo ko inaano dyan, kuya. Inuuruntoy mo ako, ah.
anong inuuruntoy, ma'am? Hindi po ako nag-ano ng, hindi pa ako nakakapag ano ng ano, ng lasing.
Ano?
O, pasensya na, ang dami kong beer na nainom.
Ah, ganun, sir. Okay lang yun, sir. Pero kaya nyo pa, sir, umangkas.
Kaya ba naman?
Hindi, ano bang istorya nun? Sige na, ikwento mo nga. Ano ba?
Sakay nga siya ng lasing.
Oh.
Tapos yung lasing nagpapahatid sa bar kasi kailangan, ano, naghahanap siya nung nagpapasaya, magpapasaya daw sa kanya. Sabi niya, parang malungkot ka, sir, ah. Ikaw nga yun kasi ba't mo pa pinapakwento yung nangyari sa inyo kagabi nung ride nung ano mo, pasahero mo.
<laughs> Ay, nako, madam, na kagabi, nasa pamilya ko ako.
<laughs>
Hindi, ano, ikaw masyado, dito, di, di, so pinapadaan ng ano, mapa.
Uy, ba't dyan? Doon, diretso.
Wala na, wala na ibang labasan nyo na lang talaga, no?
Mm-mm.
Oo, oh, tapos, inaano, naghahanap siya ng ano? Na magpapasaya sa, o bar, na magpapasaya sa kanya.
Naghahanap siya ng bar. Oo.
Tapos,
Tapos sabi niya, sabi nung, ano, ano bang problema mo, sir? Sabi nung rider, ready po ako makinig. Sigurado ka, kuya? Oo, makikinig ako, sir. Nahuli daw niya yung asawa niya na may kachat na iba. Sabi niya, nakalagin pa daw yung Facebook ng, yung messenger ng babae sa messenger ng anak niya, hindi daw na-log out. So, nabasa niya lahat ng mga kaharutan ng asawa niya.
ano, ang dami palang bar dito, ma'am, oh. Dapat pala dito pumunta yung ano, na ano niya, na bar, no?
Ikaw nga yun eh. Dapat dito mo dinala.
Ay, hindi po ako yun, ma'am. Promise.
Mukha mo talaga, kuya.
Oh, pinapakanan tayo dito. Wala, hindi naman ako nagbablog. Pang ano lang to? Security.
Lang, trip-trip lang. Hindi.
Security lang.
Sakaling may mangyari.
Yan, pwede na.
Ah.
Oo, oh, banggain mo na yung kulay pati kotse, oh.
Huwag naman, kuya. Baka naman, ano, hindi tayo maka...
Kuya, naka-vlog ka?
Hindi po.
Ano yan? Subscribe ka kahit wala siyang channel.
Yun, ganun.
Gawa ka pala, gawa ka na.
Hindi po. Okay na.
Okay na.
Pwede na?
Ay, naka-bluetooth helmet pa yan, oh.
Pwede na, idol?
Vlogger yan, vlog, vlogger ka? Vlogger din ako eh.
Hindi, hindi. Oh, tuloy mo yung kwento mo kay kuya na ano, nasaan ka ba na hinto?
Doon nga yun.
Doon sa
Sa ano.
nag ano, naghanap ng ano, sabi makinig, sabi nung rider makinig daw, sabi mo.
Oh, eh, ba't ka pa nagtatanong eh, ikaw nga yung nag-vlog kagabi.
Hindi nga.
Kilala ko na yung sa helmet mo, tapos yung camera ganyan.
Eh lahat naman ng rider na nagba-vlog eh may helmet na ganyan, may camera din yun. Diyos mio.
Ganito ang helmet talaga nun.
Uy, maraming kaparehas tong helmet na to, hindi lang, ano ka ba naman, parang t-shirt mo ba?
Bakit hindi ka na, bakit hindi mo paaminin na ikaw nga yun?
Hindi nga ako yun, hindi nga ako yun. Kasi, kasi nga, hindi ako yun. Kung ako yun, inamin ko na sa'yo kanina pa. Bakit ko itatanggi? Diba?
Ay ko, baka ayaw mo magpa-autograph. <laughs>
Ba't naman mag-autograph? Bakit? Ano nga? Kaya nga gusto kong malaman sa'yo kung ano yung...
Ah.
Gusto kong malaman sa'yo kung ano nga ba yung nangyari doon. Para malaman ko yung storya.
Eh, nanonood ka naman ng Real Talk Darbs eh. Di manood ka na lang.
Hindi. Nasa, nasa ano ko, nasa birthday kami kagabi.
Eh.
Oo.
Eh. <laughs>
Hmm, sige na, dali.
Eh, naku kuya, sari-sari ka naman. Yun lang yun.
Hmm.
Hinatid din niya yun sa bahay. Kasi ano, sabi ng lalaki, wag na, wag na pala, ihatid mo na lang ako sa bahay. Kasi kung gagawin ko yung gagawin ginawa niya sa akin, di parang wala na rin akong pinagkaiba sa kanya.
Di ko kaya, kuya.
Bakit, sir?
Di ko kaya yung ginagawa ng asawa ko. Kaya kung gagawa ako ng kalokohan, eh, di parang wala din akong kinatimat sa kanya, di ba?
Totoo, sir.
Uwi mo na lang ako, hinihintay ako ng anak ko.
Ah, uwi na lang ako. Hihintay na ako ng anak ko.
Yun lang. Pero ikaw talaga yung rider, kuya. Ayaw mo pa kumama.
Hindi, ay, ayun lang yung sinabi niya, ma'am. Anong, ano doon? Anong nag-trending doon?
Eh, syempre, nag-trending kasi inano ni Real Talk Darbs na Mister. Parang gano'n ang caption is Mister Ah, uh, Linanong gumanti kay Missus dahil niloko siya. Siyempre, pag si Real Talk Darbs ang nag- daming followers mo, nakapollow ko sa kanya.
Ano yun? Ano yung, ano yung, ano, ano yung Yung word ni Sir Don na nag, nag-struck sa'yo talaga ng todo?
Yung ano nga, yung sabi niya ano, sana hindi, ano, pina, ano, pinagdarasal ko ba na hindi mo to maranasan. Alam mo kung bakit? Sobrang sakit. Sobrang sakit. Parang gano'n. Ah, kaiyak.
Grabe no? Naiyak ka, ma'am?
Panalangin ko, sir, hindi mo maranasan. Alam mo bakit?
Yes, sir.
Sobrang sakit. Sobrang sakit.
Hindi naman. Huwag mo na akong paiyakin ngayon. <laughs>
Hindi, okay lang yan, ma'am. Naintindihan kita, ma'am.
Sobrang ano.
Naintindihan kita, ma'am. Sige, ilabas mo yan, ma'am.
<laughs> Maliw.
<laughs>
Raulo. Ano, re- reaction vlogger to. <laughs> Reaction video. Ba't kaya pag may camera sa ano, no? Vlogger agad?
Mga, ewan ko ba dyan sa mga vlogger na yan, ma'am? Hindi ko rin, hindi, hindi ko rin.
Baka vlogger, vlogger ka nga. Ang dami-dami mo ng followers.
Uy, hindi, ma'am, ha?
fifty-six K?
Uy, hindi, ma'am. Hindi ako yan. Hindi po ako yan, ma'am.
Hindi. Chinek ko yung <laughs> profile mo.
Hindi po ako yan, ma'am. Na, palibasa, parehas lang po kami ng helmet.
Ikaw yun. Ah, ikaw talaga yun.
Lahat po ng, al-, may, alam ko, ma'am, meron, kam-, meron akong kaparehas nito, ma'am. Yun nga raw yun, nagtrending. Hindi rin po kasi ako nanonood ng ibang vlogs, ma'am, eh.
Eh, o paano hindi ka manonood ng ibang vlog? Eh, vlogger ka nga.
Hindi, ma'am. Iba yung mga pinanonood ko, ma'am. Kasi kung yung ano lang po yung ginagawa ko ngayon, na ang, ang ngayong araw na to, yun lang po yung binablog ko. Hindi ko po yan napanood.
Eh,
Kaya ang ano niyan, ang ano niyan, ma'am, ay, sorry. Ano, sorry. Sorry, ma'am. Ang ano niyan, ma'am, na naikwento lang sa akin na yun nga raw, yung kaparehas ko daw na helmet na ganito, tatlo kami nun eh, na may nag-viral nga raw sa kanya.
hindi, ikaw nga yun.
Hindi, ma'am. Hindi po ako yun, ma'am.
Ikaw yun. Alam ko yung, yung ano ng helmet, no? Yung unahan, yung may, may, may ano dyan. May malalim ba dyan?
Parehas po kami niya. Pare-parehas po kami niya. Actually, ma'am, yung mga nasa Ryzen po, mga pare-parehas po yung helmet niyan.
Hindi kaya.
Oo, ma'am. Mara Marea, pa, parehas yung helmet, ma'am.
Ano yung pare-parehas kayo ng mukha?
Kaya mahirap nga ma-identify, ma'am, eh. Kaya nga, di ba, ma'am, yung sabi nyo sa video, nanakaw nga po yun, di ba? Sabi nyo.
Hindi ikaw yun, nakita ko sa comment section.
Hindi po. <laughs> Hindi, hindi, ma'am, talaga, ma'am. Kung ako po yun, ma'am, inamin ko na sa inyo kanina. Trending po yun, eh.
Ikaw nga yun, ayaw mo pang aminin eh.
Na, na real talk darbs po yun, ma'am, eh, di ba?
Oo.
Sabi nyo, ano po yung natatandaan nyo? Kung napanood nyo po, ano po natandaan nyo ano doon, salita ng rider doon, kung, kung ako po talaga yon. O kaya yung ano,
Oh, sabi pa nung, sabi mo pa nga dun sa vlog, ano.
hindi po yung rider.
Ikaw nga yun!
Hindi po ako yun.
Sabi mo pa, <laughs> sabi mo pa, sige sir, makikinig ako.
<laughs> Yung rider po. O tapos,
Tapos, ano, tapos nagdaan kayo sa parang, ewan ko sa parang bar yata, ikaw yun eh. Ikaw yun!
hindi po nga, hindi nga po yun, ma'am.
Dinaan mo siya sa bar, tapos sabi nung ano, wag na kuya, uwi mo na lang ako.
Kasi kapag, kapag, ano, pag ginawa ko to, di parang wala na rin ako pinagkaiba sa kanya, di ba? Uwi mo na lang ako kasi iniintay ako ng anak ko. Tapos yun, yun yung, yun yung saddest part na, alam mo, pinagdarasal ko na sana hindi mo maranasan. Pinagdarasal ko something ganun. Sana hindi mo maranasan. Alam mo kung bakit? Sobrang sakit. Sobrang sakit. Ay, hindi ko talaga makalimutan. Kaya alam ko ikaw talaga yung rider na yun.
Hindi nga po ako yun, ma'am.
Talaga yun.
Hindi po ako yun, ma'am.
Titingnan ko ulit, ma'am.
Panonoodin ko na lang po, ma'am, kung talagang parehas kami. At bukas sa bukas po, magpapalit po ako ng helmet ko, ma'am. Para lang pong ano. Kasi kung ako yun, ma'am, talagang... Ay, nako, ma'am. Kung ilan...
Palit ka lang ng face mask, pero ikaw yon. Yung nasa video kulay gray, ngayon kulay gray, kulay black, ngayon kulay gray.
Hindi, ma'am.
Pero same helmet din, tapos naka-move it din yun. Hmm.
Hindi.
Ikaw talaga yun, mapap manonood ako talaga mamaya.
Marami po kaming ganito yung helmet. Kung... <laughs> Ano ba yan? Ano ba ginagawa nyo sa akin, ma'am? Ano ba ginagawa nyo? Ano ba ginagawa? Ano ba inaano-ano nyo dyan, ma'am?
<laughs> Yung, yung ano kasi.
Yung... Yung, yung helmet ko, yung helmet na ganito, ma'am, marami kami.
Meron. Oo nga, pero ikaw nga yung nasa vlog.
Actually, ma'am, nung ano, first, first ko lang napanood yun, ma'am, eh.
Hmm. Nako, sabi mo lang yan. Malapit na ako bumaba.
Wala, namatay na, ma'am, yung camera, ma'am. Yung sa harap po.
<laughs> Uy, malapit na tayo bumaba.
Ah, dito na, ma'am, dito na.
Oo.
Dito lang kayo, ma'am.
Ah, hindi naka-Gcash yun, kuya.
Ayan.
Bahala.
Ah, bayad na po ba ito?
Try mo.
Okay. Layo rin pala ng inuwi nyo, ma'am, no? Grabe. Mm-mm. Ma'am, thank you po, ah.
Thank you.
Ma'am, may sasabihin ako sa inyo.
Ano?
Ako po yung rider na yun, eh. <laughs> Sana mat... Okay lang po kayo, ma'am? Ma'am, bigyan ko kayo sticker. Bigyan ko kayo sticker. Sticker ko. Uh, para may remembrance po tayo. Okay. San, ma'am, may daan ba dito, ma'am? Kaya nga, C six na ako. Uwi na rin ako, eh. Thank you, ma'am. <laughs> Grabe, <laughs> natawa ako kay ma'am. <laughs> Nanood daw siya ng Real Talk Darbs. <laughs> Tapos daw napanood niya raw yung <laughs> rider, Move It. So, nagpanggap-panggap na lolo mo na hindi alam. Ano? So nagpakwento ako kay ma'am. Grabe. Full details yung napanood niya kay Real Talk Darbs. That the saddest part there, mga kalogs, is yun nga, yung nakuha ni Real Talk Darbs na video ay hindi naman sa atin galing. Kung baga, eh, galing din dun sa Aquarius na yon, mga kalogs. Kung mapapanood nyo naman ito at umabot kayo dito, mga kalogs, paki naman, paki-report naman yung Aquarius twenty-four uh, shop na yon. But still, mga kalogs, thankful pa rin ako na marami pa rin sumusuporta at maraming sumunod sa atin.
At maraming maraming salamat po. At wala po akong ibang gustong gawin kung hindi mag-inspire, magpasaya, magpangiti na araw-araw. Yun lang mga kalogs, diba? Masaya lang ang buhay mga kalogs, ba't natin pahirapan? Yun yung sinasabi ko eh. At nagpapasalamat ako sa inyo mga kalogs kasi nandiyan kayo, always there for me. Kung hindi man tayo mag-daily, six thirty tayo mag-upload. Hindi habang buhay mga kalogs, nandito tayo at hindi habang buhay, ganito tayo. It's always been your Jet Gaspar Vlogs. Share the good vibes mga kalogs. Love you. Love na love ko kayo mga kalogs.
Really wanna know you, I really wanna show you how I feel about you when I look in your eyes. Oh.